Ibinahagi ni Pastor Noel Salores ang kwento kung paano nagbago ang landas ng kanyang buhay mula sa pangarap na maging sundalo patungo sa paglilingkod bilang pastor sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dr. Kit de Guzman. Ayon kay Pastor Noel, wala umanong Kristiyano sa kanilang pamilya noong siya'y bata pa, ngunit kalaunan ay napalapit sa Panginoon ng kanilang pangalawang kapatid.
At siya po ay nakapag-aral din ng seminary. So, nung siya po ay nakakilala sa Panginoon, umuwi po siya sa amin at sinabi nga po na siya po ay isang Kristiyano na at hindi na isang yung dati po naming pinaniniwalaan.
Dagdag pa niya, nakapag-asawa rin ng pastor ang kanyang ate at naniniwala siyang sila ang ginamit ng Panginoon upang makakilala at mapalapit din siya sa kanya. Samantala, bata pa lamang ay pangarap na ni Pastor Noel na maging isang pulis o sundalo, kaya't nang manirahan siya sa kanyang ate, inayos umano niya ang kanyang mga papeles upang ipagpatuloy ang kanyang pangarap na maglingkod sa bayan. Ngunit dahil unti-unti na siya nakakilala sa Panginoon, dumating umano sa punto na ipinarating ng Diyos sa kanya na mag-aral sa seminaryo at dito na siya namili kung itutuloy pa niya ang kanyang pangarap o susunod sa nais ng Diyos sa kanyang buhay. Anya, makalipas ang ilang gabi niyang pagninilay kung ano ang pipiliin, napagpasyahan din niyang sundin ang tawag ng Panginoon na siya'y mag-aral sa seminaryo. Bagamat hindi niya itinuloy ang pagiging sundalo, pinili niya ang isang mataas na uri ng paglilingkod bilang sundalo ng Diyos at ngayoy buong puso anyang sinusunod ang kalooban ng Panginoon sa kanyang buhay bilang isa ng ganap na pastor.
Dumating yung oras na sinabi ko nga po dun sa aking bayaw at sa aking kapatid na bigla ko pong binigkas na mag-aaral po ako ng seminary.
Wow!
So yun po yung istorya. Kaya hindi ko na po naipagpatuloy yung aking pangarap na sundalo, pero ang binigay sa akin ng Diyos, sundalo niya.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.